Good evening, good afternoon, and good morning. Saan man sulok ng daigdig. So, may narinig ako doon sa pag-uusap nila ni <clears throat> Attorney Panelo at ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, na napag-usapan nila ay uh, <clears throat> kakasuhan si Trillanes dahil uh, nagbibintang siya ng walang ebidensya. Pangalawa, hindi na presidente si Pangulong Duterte. Ang ibig sabihin niyan, i-private citizen na siya, i-civilian. So hindi mo na siya basta mabatikos because he is not a politician. Hindi siya nakaupo. So pwede kang i-charge ng libel. Now, kung nakaupo ka sa gobyerno at politician ka, eh may karapatan ang taong bayan na batikusin ka sa mga narinig sa iyo. Ang masaklap doon sa pag-uusap nila ni Attorney Panelo ay uh, pinag-resign niya si Inday Sara bilang isang vice president at ang kanyang anak na si Paolo ba yun, yung, pangu, ay yung mayor ng ng uh, Davao City. Ang ibig, sigur, ibig sabihin siguro ni Pangulong Duterte, eh, uh, nag, naglilingkod lang naman sila sa taong bayan sa abot ng kanilang makakaya. Pero dahil sa ganun ng kanilang paglilingkod, normally may masasaktan at mayroong ma madadamage ano, o collateral damage. Hindi naman perfect ang otoridad to perform. Na kung nagkamali at negligence on the part of the government, siyempre normally may kaso. Pero sa sitwasyon nito, uh, sa sitwasyon ni Pangulong Duterte, ay siya pa yung masama sa gobyerno ngayon, hindi sa taong bayan. Kasi sa taong bayan, mahal siya ng taong bayan.
So, yun yung masaklap kung maglalaylo na ang mga mga Duterte. Ayaw na nila. So, ano ang gagawin natin? Ano? Kasi ang mga Duterte lamang ang makapagbigay ng magandang kinabukasan ng bansa natin. Although marami, marami maglingkod sa bayan na may kakayahan rin. Ang tanong na lang doon, winnable ba? Yun yung tanong doon. So walang winnable kung hindi si Sara Duterte. Mm, wala pa tayong nakikita na opposition na winnable. Pero nga, kanila ang Comelec. So yun ang problema natin. So patuloy tayong ganito ang ating gobyerno. Ngayon, nananawagan ako sa taong bayan na mag-isip at kumilos kung gusto natin ng pagbabago. Now, kung ayaw na natin, ay puro kwentuhan na lang tayo, bigayan ng opinion, na inilalabas ang sama ng loob, na sinasabi, ibuwis ko ang buhay ko, magbibigay ako. Ang lahat ng yan ay hindi mangyayari kung puro tayo salita. Tandaan nyo yan. Kung puro lahat tayo ay salita, walang mangyayari. Dahil puro tayo hinaing lang sa Facebook. Kwentuhan. Masabi kong yabangan. Sa Facebook, sa YouTube, yabangan tayo. Tingnan natin ang ano ang solusyon. So kami ni F G F, ni F G F Supremo, nagbibigay kami ng solusyon at pinapaliwanag namin sa inyo ano yon, na si Pangulo, ah, si Pangulo, si Supremo lang ang nakikita kong makapagbigay ng solusyon. Marami. Ang tanong, winnable. Kaya ngayon pa lang nagsisimula kami kung talaga bang totoo kayong tutulong. Yung kwentuhan nyo ba? Yung kwentuhan nyo kasi, yung effort nyo, yung panahon nyo, kung ginawa nyo yan, na pag-organisa sa inyong lugar at i-connect nyo sa F G F. Pag nakakonect kayo sa F G F, mangyayari ang gusto nyong mangyayari. Hindi ko lang pwedeng ipaliwanag one by one. It because mababasa nila. Napakahirap ang paliwanag ng plano. Kaya nga, sabi nga namin, huwag niyo kaming utusan dahil alam namin ang gagawin namin para sa inyo. Mag-iisip nga kami para sa inyo. Ang hiningi namin tulong sa inyo, mag-organisa kayo ng mag-organisa sa inyong lugar. Ang O F W ni ino-organize namin dahil baka pagdating ng panahon, doon kami sa O F W hihingi ng tulong kung gusto nating mabago ang Pilipinas. At ang narito sa Pilipinas, mag-, magtulungan tayo. <coughs> Excuse me. Magtulungan tayo. Umpisahan na natin na dumami ang F G F sa kahusayan ng ating bansa. Huwag puro tayo kwento. Huwag tayo puro salita. Huwag tayo puro vlogging nang walang aksyon. Now, kung vlogging natin na hanap buhay, hindi ko, hindi namin kinikisyon yan. Pero sana naman, yung ating nilalabas ay galing sa puso, magtulungan tayo. Ino-organize ko ang mga vloggers na mga galit sa mga tiwali sa gobyerno. Pagkaisahan natin, magtulungan tayo. Kung may followers kayo, dagdagan nyo, ibigay nyo sa amin. Para time will come, ma-analyze natin na pwede na pala si Supremo tumakbo bilang isang pangulo. Kung gusto natin ng pagbabago at kung mayroon kayo tiwala kay Pangulo, kay uh, Supremo, General Dado. So yun, ako isang bilang retired, wala na ako nangarap na yumaman. Nangarap ako paano yung huli kong hininga sa ibabaw ng mundo ay maibigay ko sa aking bayan. So lahat tayo, siguro maaring ganun rin yung lahat ng F G F. Pero ang tanong ngayon, paano natin gawin? Yun yung tanong doon. Kasi marami ako nakita, ibubuwis ko ang buhay ko hanggang kamatayan. Eh pero kung ganun lang ang salita natin, hindi rin mangyayari.
Kung alam natin na ibubuwis nyo ang inyong buhay, kailangan kumilos kayo. Kailangan galingan natin ang pag-educate ng mga kapitbahay natin, kamag-anak, kaibigan, na ito ang sitwasyon natin. Kailangan ibuwis natin ang buhay natin dahil ito na ang ating gobyerno. Ganon. Kaya kung narinig ko, ibubuwis ko ang buhay ko, na wala namang kasunod, ay hindi nga mangyayari yun. Ako retired. Na dapat ituon ko na lang sa pagpapa, uh, tuon ko na lang sa pamilya at saka magmamasya na lang ko ang ibang mga kasama ko is kung saan saan na nakarating. Pero ako, ang pangarap ko, matupad natin ang inyong mga hinanaing. Kaya nga lang, kumilos tayo, bumuo tayo ng organisasyon at i-connect nyo sa F G F. Tayo naman nasa F G F ngayon, mga commanders. Ang nakikita ko sa ibang mga commanders natin, busy sa pagpupos ng mga anong nakikita sa, sa mga video. Pero yung obligasyon nila na pag-organize, napapabayaan nila, kumikilos, pero hindi nag-e-effort. For example, ganito mga commanders, ano, paulit-ulit na lang tayo, ano. Kasi napapansin ko eh, ang iba, iba ang sinasabi ko, hindi kumikilos. Bilang halimbawa, for example, for example, area, area commander ka. Follow up mo yung mga regional commander mo, ilan na ba yung na-organize nyo? Tulad sinabi ni Commander Satparan. Kaya pag sinabi kong kamusta, ang ibig sabihin nun, may nadagdag ba o wala? Then regional commander, tanungin nyo ang inyong provincial commander, kamusta na? Ang ibig sabihin, pag kinakamusta kayo, may update ba kayo? Yun yung tanong doon, may update ba kayo? May pagbabago ba? Yung provincial commander naman, tanungin niya ang city o provincial niya, kamusta na? So, ibig sabihin, update, ang municipal o city commander, tatanungin niya ang barangay, kamusta na? Naikot mo na ba ang buong barangay mo? Ilan yung nalista mo? Lista mo ngayon, pag nag-react, hindi, standby lang naman anytime ito. Kailangan natin magkaroon tayo ng meeting para sa, para sa atin din ito. Ngayon, kung nahirapan kayo, barangay, ah, barangay commander, commanders national, ah, commanders sa higher, tingnan nyo, ito yung i-educate nyo sa barangay commander nyo.
Kung nahirapan kayo mag, mag, magpaliwanag, the technique is our vlog ni Supremo or Ranger, Ranger Kidlat. Lagi niyong iparinig para marinig nila paano mag-influence ng mga mamamayang Pilipino at ano ang pangarap ng ating Supremo. So ang pangarap niya by two thousand twenty-eight, kung hindi napapatakbo ni, ni Pangulong Duterte ang kanyang anak si Inday Sara kasi lagi na lang nilalapastangan ng nasa gobyerno ngayon. Tayo ang lalaban. Si Supremo ang lalaban ng Pangulo. At itong F G F ay magagawin nating National Guard. Almost ay magiging membro kayo sa gobyerno. So, yung ating pagmamarites, dagdagan natin ng action. Yung marites kasi malaking tulong yan. Pero dagdagan nyo ng action, organize. Hindi lang puro kwento yabang. Barangay Commanders, para kung alam mo pilosopo pang tao, huwag mo muna pasukan. Kunin mo yung account niya Facebook, padala mo na padala ng vlog namin. Kahit papaano, pinapakinggan niya hanggang sa ma-educate yan. That's the way to recruit kung nahirapan kayo. Wala kayong gagawin kung hindi mag-vlog, ipasa nyo na ipasa dyan sa mga kaibigan nyo. Yan ang problema. Hindi naman ginagawa ng ibang commanders. Yun yung masaklap. So kung wala naman, manahimik na lang tayo siguro. Kasi sayang lang pagod natin eh. Kung puro tayo salita na walang action. Hmm? Marami hindi rin nakikinig kasi marami, makapatapos ko lang ng vlog ko, ganito paliwanag ko, may tanong pa. So ibig sabihin, hindi sila updated. Sila ay particular lang sa kanilang kwento ng buhay nila, kwento ng marites nila. So yun yung masaklap sa atin mga kaibigan. Ano? Mga M U P retired. Magtulungan tayo kasi yung mga pensyon, isa nating lalabanan ang korupsyon dyan sa P G M C or kabangalan ng trabaho, negligence on the part of the Commander General Lopina in P G M C. Nakakayanan niyang binabatikos natin ng binabatikos. Para rin yan sa Congress eh. Nakakayanan nilang mga inutil sila tanga.
Nakakayanan nila yung mga salita kahit na, narinig nila. Bakit? Ikapalit milyon eh. Perang ang nangingibabaw, hindi prinsipyo. So yun yung problema natin. Nangingibabaw ang pera kaysa sa prinsipyo. Kaya lahat yung mga tuwadkom na yan, walang prinsipyo sa buhay yan. Dito, dapat ikalat nyo yan na ang mga tuwadkom, wala silang prinsipyo, prinsipyo sa buhay dahil lang sa pera na wala ang kanilang prinsipyo. Tingnan mo yung binabasa. Almost yung nagtatanong, binabasa nila, edited. O baka binigyan sila ng ito, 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 mga tanong nyo. Wala. Walang nangyayari sa gobyerno natin. Puro na lang silipan ng silipan. Kaya nga tayo, kikilos tayo eh. Paano kung ipahinto na ni Pangulong Duterte, si Sara Duterte, at saka si Paulo Duterte ng Davao City as mayor? Sino natin, sino na ang kakampi natin? Kayo tayo mga vloggers, tayo mga matatapang ang loob. Katay tayong lahat. Now, kung may organisasyon tayo, hindi tayo makakatay. Kasi may kaya tayo, may kayang laban. Mga pensioner, kung naniniwala kayo sa amin ni Supremo, magtumulong kayo para sa ating uh, minimithi na mabilis na aksyon sa ating pensyon. Kawawa ang marami. Maraming namatay na hindi natatanggap. So magtulungan tayo. Hindi puro kwento, hindi puro yabang lang. Okay lang yan kung may kwento, may yabang. Ang mahalaga, may aksyon. Kaya nga pag ako narinig na puro kwento naman nababasa, puro kwento, nabubwisit ako sa, sa totoo lang. Kasi puro na lang tayo kwento, walang katapos ang kwento. Wala namang kabuntot ng aksyon. Eh, so, manahimik na lang tayo kasi yung kwento niya hindi rin nangyayari. Hindi mangyayari kasi wala kayong ginagawang aksyon. Tinutulungan na nga ka, namin kayo eh. Educate, educate, educate hanggang maintindihan. Ganon ang napakikiusap namin. Kaya nga ako nga mismo, nag, ang oras ko naririto lang sa Facebook, minomonitor ko kayo. At nag-iisip ako paano tayo mabuo, mapalakas.
Ito yung ibang kasama ko ang pensioner, nakikita ko eh. Puro pagpapayaman ang iniisip nila. Ha? Puro pagpapayaman. Hindi na lang, bakit hindi na lang ibigay nila sa anak nila? Malalaki na anak nila, sila naman kumayod. Tayo, pero anyway, inyo, buhay nyo yan eh. Hindi ko pakialaman yan. Nagpapayaman. Isa natin dalhin ang kayamanan natin. Kaya ito ang isang pinagtatampo ng anak kong sundalo. Puro na lang ako daw si kaibigan, si tulong. Ni pamilya niya, hindi niya nagagawa. So siguro naghanap ng malasaan ng uh, ang tawag nito, pansin, pero nagagawa ko naman lahat. Siguro maaaring selos lang na nabibigyan ko priority ang taong bayan. Eh, hindi ko naman sila pinababayaan eh. So yun lang muna ang uh, gusto ko iparating sa lahat ng sambayan ng Pilipino. Magkaisa tayo, ang pangarap ng F G F, kung hindi tatakbo si Inday Sara sa two thousand twenty-eight, si Supremo ang tatakbo ng presidente ng Pilipinas. Kaya ihanda natin ang organisasyon natin, O F W, magtulungan tayo para magkaroon tayo ng pundo kung mayroon kayong tiwala kay kung yung galit nyo, gusto nyo sipain, tadyakan, yung mga nasa Congress, magagawa nyo na yan. Kung tayo ang nakaupo sa gobyerno. Di ba yung sa mga batas ng mga panahon pa ni Hesus Kristo, na mga lahat na nagkakasala, ang, para, ang parusa pinagbabato, pinagsasampal, ganun ang parusa natin para maramdaman nila ang sakit. Ah, ang, ang, ang decision ni Supremo is death penalty, firing squad sa Luneta. Ako may awa pa. Ang gusto ko, lahat ng may kasalanan na guilty, yung parang uh, kamatayan na punishment, ilagay natin sa isla. Bigyan natin sila ng tanim para may makain sila doon. Bahala na sila mag-survive. Paano ang pamilya nila? Eh, mabuti pa nga, may, may maalam nila buhay pa yung pamilya nila. Kaysa naman alam nila na sa langit na.
Na di papiliin na lang natin anong gusto nyo. Firing squad o sa isla. O, dalawa na lang. Or Jack and Poy. Hali-hali hoy. So, yun yung pakiusap namin, mga kaibigan, na magkaisa tayo. Huwag puro kwento. Okay, magkwento kayo pero sundan nyo ng aksyon. Ah, aksyon. Magparami lang tayo ng magparami. By two thousand twenty, before two thousand twenty-eight, tingnan natin kung pwede na tayong lumaban sa presidential election kung hindi tatakbo si Inday Sara. So yun lang ang gusto ko iparating, mga commanders. Maraming ibang, marami, may ibang commanders, busy kung ano-ano pa man. Pero hindi man nila nadadagdagan yung kanilang organisasyon. May mga ranggo kayong tinatawag. Itanong niyo yung mga ranggo niyo kung ano bang kahalaga ng mga ranggo ibinigay sa inyo. Yung iba naintindihan ang ranggo nila, yung iba hindi naman. Okay, maraming salamat. Hanggang doon lang tayo. Gusto ko lang iparating sa lahat ng mga nagmamalasakit sa bayan. Makiisa tayo sa F G F para sa tunay na layunin ng pagbabago ng bansang Pilipinas.